Pagkabigay na ito, ang ni Joe at ni ate, ay kailangan lang ito, ang pagkabigay na ito. Ito kailangan. Ngunit mo, hayaan mo ang iyong pagkabigo na ito. Hayaan mo ito, ang papaskong ito, magiging bagong taon na ngayon, mamaya, malapit na magbagong taon, at malapit na magputukan. Kailangan mo ba ito, ang benteng ito ay kailangan. Ngunit mo, hayaan mo ang pagkabigo mo sa akin. Kailangan mo ito ay narito ang aking Super Saiyan. Malapit na ako, magiging Super Saiyan Goku na ako. Magiging Michael Jackson na ako ngayon. Kailangan mo ba sa akin ang narito? Ito na ang Kami Kami Way. So, kung maging Kami Kami Way na ako ngayon, malapit na kayo. Nandiyan kayo. Ngayon din sa akin.
Super Saiyan.
<laughs>